Magbibigay ako ng update ngayon dito sa Pain Faith dahil medyo matagal na hindi ako nakapag-upload. So meron tayong babasahin na verse, pero ang tanong ko muna is, um, okay lang ba na hindi tayo... Maingay sila guys. Okay lang ba na hindi natin um, hindi tayo, ano, hindi, hindi natin kakausapin ang ating mga husband, lalong-lalo na kapag nag-aaway tayo. Uh, the same sa mga babae, no, na kung ikaw lalaki ngayon nakakapanood nito, yung tanong ko is, okay lang ba na one week or one month, pag merong alitan or away, hindi na magpapansinan, hindi na magsasalitaan, parang bingi-bingihan na lang kayo na mag-asawa? Kasi parang normal na yan na trend na kapag nag-aaway, okay, wala nang ano, salitaan, ganyan. So, or yung pinakatanong is, um, kumusta naman yung relationship natin sa ating mga husband? Kung hindi ba okay, nakakaapekto ba ito sa atin, sa ating buhay, sa ating marriage life, sa ating finances and all? And or, uh, question, bakit kailangan na kakausapin talaga or bakit kailangan magbati ang mag-asawa kapag nag-aaway? If you are interested guys, keep on watching. So gagamitan natin ng microphone guys. Titingnan natin kung gagana ba itong Boya mic natin na bili sa TikTok shop. So sabi dito sa verse na babasahin ko, kayo namang mga lalaki, unawain ninyo at pakikitunguhang mabuti ang inyong asawa sapagkat sila'y mas mahina at tulad ninyo may karapatan din sila sa buhay na walang hanggan sa kaloob ng Diyos. Na kaloob ng Diyos. Gawin ninyo ito nang sa gayon ay walang magiging sagabal sa inyong mga panalangin. So, alam ko maraming mga lalaki na nagdarasal din sila, may hinihingi sila kay Lord, nagpa-pray sila na sana gumaan yung buhay nila, sana maraming kita, sana maraming earnings, kung ano man yung mga trabaho, sana i-bless ni Lord, may promotion, may mga ganyan. Pero minsan, hindi nila naisip na kailangan pala tratratuhin dapat ng maayos o mabuti yung kanilang mga uh, pamilya, yung mag-ina, yung kanilang asawa. Okay? So, hindi natin to napagtuunan ng pansin guys, pero vice versa ito, no, na di pala pwede na magdadasal tayo tapos hindi maganda yung relationship natin towards each other. Dapat pala, meron tayong magandang relationship, in harmony tayo, both si husband at saka si wife, kapag nagpa-pray, uh, pakikinggan ni Lord ang mga prayers. Hindi pala pwede na hindi tayo maayos, no? So sana guys, i-apply natin ito simula ngayon, no? Yung um, pag-iintindihan. Sinabi lang dito na kayong mga lalaki, unawain nyo, pero Ah, hindi rin pwede na itong mga girls, tayo mga girls, magpatigasan tayo ng puso. <laughs> Kasi parang minsan pabebe tayo, 'di ba? So, forgive na lang at saka mag-move on. Kailangan talaga ah, magiging matatag tayo sa ating faith kay Lord kasi minsan kapag hindi natin namamalayan, ah, nabubuwal tayo as as a family. Alam nyo, yung pinakaunang target ng Satan is yung family talaga. Gusto niya hindi mabuo yung family at magiging affected yung mga bata, no? Tsaka depende na yun kung mag-give up agad tayo sa sa relationship. Alam ko hindi naman lahat na kasing kasing martyr ng iba o kasing ano ng ng ano nila, ng patience nila ba or ng tolerance nila sa mga bagay-bagay na medyo kapag masakit na. Basta para sa akin, as long as hindi siya infidelity, yung wala kang clue or wala kang <clears throat> proof. Pag walang proof na ng babae or ng lalaki yung partner mo, ah, yung mga maliliit lang na mga gulo at away, no, sa family or yung sa attitude lang. So, kailangan labanan natin yung mga ganon. Hindi tayo dapat susuko na hiwalay agad. So, yun yung mai-advise ko sa mga younger generations, no, yung mga ka-ano lang nila, ka, ka papangasawa lang, mga young couples. Kailangan nating matutunan na yung parang isa sa mga experience ko is yung parang gusto mo na kung ano yung gusto mo, yun yung matutupad or yun, yun yung mangyayari. Pero hindi kasi hindi tayo kasi pinalaki na hindi <laughs> hindi, hindi kasi pupwede na kukontrolin natin yung isang tao. So hindi pwede na kung ano yung <laughs> Hi, dahil si Tanaw Day, nag-vlog ko. <laughs> Hindi pwede na kung ano yung gusto natin, yun yung matutupad. Like for example, kung gusto mo na ganito yung husband mo, ah, gusto mo baguhin siya para para sa own benefit mo, yung parang ganon. Kasi hindi eh. Kasi ano, lumaki sila na, parang hindi, <laughs> guys, kung magtagalog ako guys, yun na lang guys, yun na muna guys. So, kailangan walang hidwaan, walang sakitan. Yung mga, mga ano natin, mga away-away natin na konti lang, let us forgive para hindi maano, hindi magiging sagabal yon sa pagdinig ng mga prayers. So, may, may mga dasal kasi tayo eh. At saka isa ito sa magiging sagabal kapag hindi okay yung relationship natin sa ating kapartner, sa ating asawa, or sa ating husband, sa ating wife. So, sana nakatulong ang video na ito guys. And maraming <laughs> maraming salamat sa panonood. Sana huminto na ang ulan para makauwi na kami. Bye-bye!
Comment pala kayo <laughs> kung gusto ninyo ng mga videos na katulad nito tungkol sa buhay mag-asawa. I-share natin yan sa abot ng ating makakaya. Para kahit papano, hindi naman perfect yung relationship namin. Hindi naman perfect na masasabi, pero kahit papano for how many years, from two thousand eleven, kahit papano may mga natutunan na din sa buhay-buhay, no? Medyo matagal-tagal na rin na pagsasama yon. And yes, I can share. Hindi ko kina- hindi ko ikakahiya kung ano man yung mga natutunan ko at pwede ko yung ibahagi. If you would like that one, uh, comment down in the <laughs> comment lang. Comment lang kayo, guys. So, yan lang.